Hi guys! Ngayong araw nga ay mag-drive tayo papunta doon sa isang property na pinangangalagaan ni Mama na pag-aari ng amo niya. Tara nga't samahan nyo kami dahil doon nga namin ipapasyal yung mga bisita namin na pinsan ni Missus Malapit-lapit nga lang ito sa Calgary at after nga ng isang oras at kalahating drive ay nandito na nga tayo. Ayan, binubuksan na ni Madam nyo yung property. Then mag-drive pa tayo around five minutes bago makarating mismo doon sa pupuntahan natin. Welcome nga pala sa M five Ranch at welcome din sa mga bisita namin kung first time nyo nga rito. Sana ay ma-enjoy o nag-enjoy kayo sa pagbisita nyo dito sa ranch. Hi! Welcome!
Thank you for the ano.
Chef natin, Chef Boy Logro. Chef Boy Logro. Kaya naghahanap po ng jowa to, pero ang ano lang po, hinahanap nito, mga P R lang. <laughs> May papel lang, bawal yung wala. Yun nga, pagdating na pagdating namin ay nagsettle muna kami, lalo na na makakainin namin dahil nga lunchtime na at napakasarap din nagpicnic dito dahil presko yung hangin. Tamang pahinga nga rin muna ang mga seniors bago kami magsimulang kumain.
Family and those people who are in need. Thanks also for the life of Ate Cherry and Kuya R B for always uh, welcoming us, Panginoon, dito po sa uh, ranch nila. And
Kain na! Kain na, boy!
Ah, thank you.
Thank you!
Thank you, Tita Belinda.
Wow, busy si Mudra.
Thank you. Thank you for welcoming us here in your ranch.
Busy si... Dito nga pala sa ranch ay napakagandang magpicture kaya karamihan nga ng mga picture namin ni Missus ay dito kuha.
Ang ganda ko, oh. Sige, magpakita kayo. One, two.
Isa pa nga palang attraction dito ay yung napakagandang tanawin habang sakay-sakay ka ng dune buggy at ng A T V.
May, may kabayo sa unahan!
Ge. At meron nga rin pala kaming zipline dito once na may gustong sumubok. Inimbitahan nga rin namin sila dun sa pinagstayan namin dito tuwing mag-o-overnight kami. Habang inaantay nga namin yung mga friends naming Mexican na nagpre-prepare ng food ay sinubukan muna nila si Miguel ng kaunting math question.
Naka-dune buggy? Naka-A T V?
Hindi pa, hindi pa sila.
two thousand one hundred
Four thousand one hundred sixteen.
Ay, galing!
Somewhere? No, only Mamacita, not kids. Right? I know you, bro. I know you. Paluto na eh.
Tita Lala, where did you get the binocular daw of Tasha?
Eh, spicy yan. Oh, picture mo sila, Bi. Picture tayo. Sabay-sabay tayo kakain. Sabay-sabay tayo kakain.
Ay, ta, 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 ta. Ay, smile.
Ganun tayo nakasmile.
One more.
Not bad, eh?
It's not good. Very, very, very good.
Yan guys, magmerienda nga muna tayo dahil nga kailangan din naming dalawin sila Michelle dun sa kanilang bahay at makipagkwentuhan din sa kanila. Bye!